Fry broccoli. Yan. Fry lang yan with garlic and salt. Guys, napakasustansya nitong gulay na ito. Yan. Kahit walang karne, basta mayroong gulay, sapat na yan. May mga taong vegetarian, hindi sila talaga kumakain ng karne, ng pork or baboy. Kahit anong karne, gulay lang talaga. Yung mga Indian, mayroong mga Indian di sila kumakain ng karne, gulay lang. Chinese ang amo ko, kaya mayroong isda, mayroong karne, at gulay. Mayroong pang soup. Okay guys, thank you for watching. Bye-bye.